Magandang araw mga ka-horror at welcome back nga po palang muli sa aking channel. Nandito na naman nga pala tayo sa bagong episode ng Kwentong Agimat at Anting-Anting. Sa daigdig ng lihim na karunungan mga ka-horror, may mga agimat at anting-anting na itinuturing na sagrado, makapangyarihan at higit pa sa karaniwang gamit ng tao. Isa sa pinakamisteryoso at pinakainiingatan sa mga ito ay ang medalyon ng Infinito Diyos. Isang banal na selyo na pinaniniwalaang nagtataglay ng mismong liwanag at presensya ng walang hanggang Diyos. Hindi ito simpleng anting-anting lang mga ka-horror na basta isinusuot para sa mga proteksyon. Ito ay isang buhay na simbolo ng pakikipagtipan ng tao sa dakilang lumikha. Sa mga mata ng mga maestro at tunay na antingero, ang medalyong ito ay parang puso ng langit na bumaba sa lupa. Nagbibigay ng liwanag, kapangyarihan, karunungan at gabay sa sinumang karapat-dapat na magmamay-ari nito. Ngunit higit sa lahat, ito ay isang paalala na ang tunay na lakas ay hindi nagmumula sa material na bagay, kundi sa matapat na ugnayan ng kaluluwa ng tao sa Diyos na walang hanggan. Ang isa sa pinakamalalim na kakayahan ng medalyon ng Infinito Diyos ay kaya nitong ikonekta ang kaluluwa ng tao sa mismong pinagmumula ng lahat ng kapangyarihan, ang walang hanggang Diyos. Kapag suot ito ng isang taong dalisay ang hangarin, nagiging bukas ang kanyang daan sa banal na enerhiya na hindi kayang abutin ng ordinaryong panalangin. Sa pamamagitan nito, mas magiging makapangyarihan ang bawat dasal, mas mabilis ang tugon ng langit, at mas malinaw ang gabay na ipinapadala ng mga banal na nilalang. Ang pakiramdam ng koneksyon na ito ay hindi maipaliwanag sa simpleng salita. Ito ay parang may ilaw na dumadaloy mula sa itaas patungo sa iyong puso, nagbibigay ng kapayapaan, lakas at karunungan sa bawat hibla ng iyong pagkatao. Ngunit hindi lamang iyon ang taglay na kakayahan ng medalyon. Isa rin ito sa pinakamatinding pananggalang laban sa lahat ng uri ng kasamaan, pisikal man o espiritual. Maraming lumang maestro ang nagsasabing kapag gising ang kapangyarihan ng Infinito Diyos, walang itim na mahika, sumpa, kulam, barang o masamang espiritu ang makakalapit sa nagsusuot nito.
Ang enerhiya ng medalyon ay nagiging parang apoy na sumusunog sa anumang negatibong puwersang lalapit. Habang ang katawan ng may-ari ay napapalibutan ng isang hindi nakikitang kalasag na tinatawag nilang Aegis Divina. Sa mga lugar kung saan mabigat ang enerhiya o may mga masasamang nilalang, ang medalyon ay kusang umiinit o kumikirot bilang babala. Isang senyales na pinoprotektahan nito ang kanyang tagapagdala. Habang lumalalim ang relasyon ng may-ari sa medalyon, isa pang lihim nitong kakayahan ang unti-unting lumilitaw. Ang pagpapalakas ng katawan, isip at espiritu. Hindi ito simpleng lakas na pisikal, kundi isang uri ng sigla na dumadaloy mula sa loob. Ang mga taong taglay ang medalyon ay napapansin na mas matatag ang loob, hindi agad natitinag ng takot o duda. Mas malinaw ang pag-iisip at mas mabilis ang pagdama sa enerhiya ng paligid. Sa espiritual na antas, pinapatibay nito ang pananampalataya at binubuksan ang mga mata ng kaluluwa upang mas madali nitong maramdaman ang mga gabay at mensahe ng langit. Marami ang nagsasabing sa tulong ng medalyon, mas madaling bumukas ang panloob na pandinig at mas napapansin mo ang mga tanda ng banal sa iyong paligid. Isa rin sa pambihirang lihim ng medalyon ng Infinito Diyos ay ang kakayahan nitong magpagaling. Kapag gumamit ng may pananampalataya, nagiging daluyan ito ng liwanag at nag-aalis ng sakit sa katawan, nagpapagaling ng mga sugat ng kaluluwa at nagtatanggal ng mga sumpa o negatibong enerhiya na nakakapit sa isang tao. Sa mga lumang ritual, inilalapit ito sa bahaging may karamdaman habang binibigkas ang isang banal na orasyon at pinaniniwalaang sumisipsip ito ng kadiliman at pinapalitan ng liwanag. Ngunit higit pa rito, ito rin ay nakapagpapagaling ng mga sugat ng damdamin at nakapagpapalaya ng kaluluwa mula sa bigat na dala ng nakaraan. Isang uri ng espiritual na paggaling na hindi kayang ibigay ng gamot o siyensya. Subalit marahil, ang pinakadakilang kapangyarihan ng medalyon ay ang pagbubukas nito ng pintuan ng lihim na karunungan. Kapag aktibo ang kapangyarihan nito, nagiging malinaw sa kamalayan ng nagsusuot ang mga misteryo ng mundo, ang mga simbolo ng banal, at ang mga aral na nakatago sa likod ng mga pangkaraniwang bagay. Sa pamamagitan nito, ang isang tao ay nagiging bukas sa mga malalim na kaalaman, hindi lamang tungkol sa esoteriko, kundi maging sa likas na batas ng kalikasan at espiritu.
Sa antas na ito, ang medalyon ay hindi lamang proteksyon o kasangkapan, kundi isang susi na nagbubukas sa pinto ng mas mataas na kamalayan. Ito ang dahilan kung bakit ang mga maestro na nagtataglay ng Infinito Diyos ay kadalasang nagiging mga tagapagturo, tagapagpayo at tagapagbukas ng liwanag sa kanilang kapwa. Ngunit sa kabila ng lahat ng dakilang kapangyarihang ito, may kasamang mabigat na responsibilidad ang pagdadala ng medalyon ng Infinito Diyos. Hindi ito maaaring gamitin sa kasamaan o pansariling kapakinabangan lamang. Ang anumang pagtatangka na gamitin ito sa maling layunin ay maaaring magdulot ng paghina ng bisa o sa pinakamasama, tuluyang pagkawala ng kapangyarihan nito. Ito ay isang banal na kasunduan sa pagitan ng tao at ng Diyos. At tulad ng lahat ng banal na kasunduan, nangangailangan ito ng tapat na puso, malinis na hangarin at handang maglingkod hindi lamang sa sarili, kundi sa kapakanan ng mas nakararami. Sa huli, ang medalyon ng Infinito Diyos ay higit pa sa isang piraso ng metal o sagradong bagay. Ito ay paalala na ang tunay na kapangyarihan ay hindi nakatago sa mga bagay na ating isinusuot, kundi sa pananalig na bumabalot sa ating mga puso. Ito ay isang tanda na walang hanggang ugnayan ng tao sa kanyang may likha. Isang selyo ng liwanag na nagsisilbing gabay sa gitna ng dilim. Sa bawat pintig ng medalyon, sa bawat liwanag na nagmumula rito, nariyan ang paalala. Ang Diyos ay hindi kailanman malayo, sapagkat siya ay nasa loob natin. Naghihintay lamang na siya ay ating gisingin. Hanggang dito na lang mga ka-horror, at samahan niyo akong muli sa mga susunod ko pang mga kwento patungkol sa mga agimat at anting-anting. Maraming salamat po.